Ang panalangin ng Ama Namin ay hindi lamang isang dasal, ito ay isang makapangyarihang gabay sa ating espiritual na buhay. Sa bawat linya, ipinapakita nito ang ating pag-asa, pananampalataya at pagsuko sa mas mataas na kapangyarihan. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano nagiging daan ang panalangin ito upang palakasin ang ating koneksyon sa Diyos, bigyang inspirasyon ang ating pang-araw-araw na pamumuhay, at patatagin ang ating pananalig sa gitna ng mga pagsubok. Tuklasin ang tunay na kahulugan ng bawat salita at damhin ang kapangyarihan ng panalangin na bumabalot sa ating puso at kaluluwa.
Ang panalangin ng Ama Namin, isa sa pinakakilalang dasal sa buong mundo, ay hindi lamang isang simpleng pagbigkas ng mga salita. Ito ay isang makapangyarihang sandata, isang gabay sa ating espiritual na buhay, at isang paalala ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa simula pa lang, tinatawag natin ang Diyos bilang ating Ama, hindi bilang isang malayong nilalang, kundi bilang isang mapagmahal at mahabaging magulang. Sa pagbigkas ng Ama Namin, sumasalangit ka, inihahayag natin ang ating pananampalataya sa Kanya, isang pananampalatayang nagdudulot ng kapanatagan sa ating mga puso. Sinusundan ito ng panalangin para sa Kanyang kaharian. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Ang mga salitang ito ay isang pagsuko, isang pagtanggap na ang plano ng Diyos ay mas dakila kaysa sa ating sariling kagustuhan. Sa bawat pagsubok, sa bawat hamon, tayo ay patuloy na nananalig sa Kanya. Ang susunod na bahagi ng panalangin ay tungkol sa ating pangangailangan. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Isang simpleng linya ngunit puno ng kahulugan. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na pagkain, kundi sa espiritual na panustos. Ang lakas, ang pag-asa, at ang pagpapala na kailangan natin upang patuloy na lumaban sa buhay. Sinusundan ito ng "At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin." Isa sa pinakamakapangyarihang bahagi ng panalangin. Ito ay isang paalala na ang pagpapatawad ay hindi lamang isang biyaya na hinihingi natin, kundi isang biyaya rin na kailangan nating ipagkaloob sa iba. Sa pagpapatawad, tayo ay lumalaya mula sa bigat ng hinanakit at natututo tayong umibig katulad ng pag-ibig ng Diyos. Ang huling bahagi ng panalangin ay isang panawagan para sa gabay at proteksyon.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sa mundo na puno ng pagsubok at tukso, ang panalanging ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay naroon, handang tumulong, handang gabayan tayo tungo sa tamang landas. Ang Ama Namin ay higit pa sa isang panalangin. Ito ay isang buhay na koneksyon sa Diyos, isang paalala na sa Kanya may pag-asa, may lakas, may kapatawaran, at may walang hanggang pag-ibig.